Kayo ay nakatutok pa rin dito lang sa Expert's Opinion. Kanina ay tinuklas natin ang kwento ng pagtalima ni Maureen na naging katekista matapos tumanggap ng isang munting regalo. At ni Willie na nagsimula sa dagat pero nahanap ang layunin sa buhay bilang mamamalakaya ng tao, bilang sacristan mayor, bilang mag-asawang lingkod ng simbahan. Paano nga ba sila pinagbubuklod ng isang pananampalataya?
Ako nagpapasalamat po ako, no, na naging katekista ako kasi bunga rin ito ng mga ongoing formation na binigay po sa amin, no, especially sa akin na syempre minsan may mga time na ano, talagang tama po yung sabi niyo, no, sir, na dadating at dadating yung parang manghihina ka. Pero ang nakakatuwa doon, dahil pareho kaming nasa simbahan, so napapaalalahanan kami na ang Diyos nandiyan, dapat siya lagi yung sentro ng ano namin, ng pagsasama namin.
Simbahan.
Na may time na pag ako yung parang ano, na parang may nangyari na hindi maganda dun sa ano, sa trabaho ko, nandyan siya para makikinig siya, magbibigay siya ng advice.
Trabaho. Makikinig.
Same din sa kanya na kapag meron siyang problema, <laughs>
Saluhan lang kayo.
Oo, saluhan lang.
magkukwento siya, makikinig ako. Tapos hanggang sa, yun, pag-uusapan na namin yon kung ano bang pwede natin gawin tungkol doon. Yun. So, nakikita ko na yung pagsaserve namin dito sa simbahan ay malaking tulong talaga kasi nandun yung presensya ng Diyos eh. Na alam ng Diyos yung puso ng bawat isa.
Ako naman, siya yung ginagawa kong lakas. Sa kanya ako kumukuha ng lakas. Pag parang pag nangihina ako.
<laughs>
Kasi ako naman kasi hindi naman talaga ako taong simbahan. Eh. Talagang umano talaga ako ng dagat. Dito ko lang din nalaman na pag pala ikaw ay sacristan mayor, marami ka nang kailangan unawain, no? Katulad po ng, ako hindi po ako manong spiritual, pero yung calling ni God na hindi lang sapat na maging sacristan mayor, kaya pinasok ko din yung pagiging lay minister. So mas doon ko lalo na naintindihan si Lord na mas malawak pa pala yung kailangan kong alamin para yung pagtanggap sa akin ng Diyos na lawakan mo yung pag-iintindi mo, lawakan mo yung pananampalataya mo kasi eto na si Kristo eh, kinalabit ka na niya. So ito yung naging daan ko para yung pananampalataya ko eh kasabay sa kanyang malalim na pananampalataya.
And speaking of that, hindi naman po madali ang buhay ngayon sa mundo. Maraming mga problema, sunod-sunod problema sa kalikasan, sa politika. Pero sa mga ganong klase ng sitwasyon, mahirap po na maging isang tao na kumakapit ng matibay sa kanyang pananampalataya. Ano po ba yung sabihin yung maipapayo natin sa mga tao na pinanghihinaan ng loob sa kanilang pananampalataya?
Mahalaga na maiparamdam niyo po dun sa tao na nandiyadyaan ka, na hindi mo siya iiwan, na alam niyang nandiyadyaan ka. No, ano mo lang siya, i-push mo siya, i-motivate mo siya na huwag siyang panghinaan ng loob. No, kasi nandyan ang Diyos, alam ng Diyos yung nangyayari sa buhay natin sa araw-araw. Ang gusto lang ng Diyos, ibigay din natin yung pagtitiwala natin sa Kanya. So, yun po yung nakikita ko na kung sakaling, kung talagang ano po, na parang sa tingin ko parang meron pang kailangan pang tumulong sa kanya, pwede ako lumapit sa pare, tapos i-recommend ko siya dun sa pare na kakilala ko para mas matulungan siya kung hihingin din po niya.
Kanina, upon talking to the both of you, very healthy, very light lang nung relationship nyo na kasi guided kayo by God eh. God's grace, God's spirit. Pero alam naman natin na hindi naman ibig sabihin na smooth sailing na ang inyong relationship sa kabuuan. Ano po ba yung masasabi niyo na pinakamabigat na challenges na kinaharap niyo at kinakaharap niyo bilang isang couple?
As of now po, ilang years na ba tayong kasal? 13 years.
13, 13.
13 years. So, yun po hanggang ngayon, looking pa rin po kami for a baby. So, syempre may mga times na nagko-question ka din, pero hindi ka nagpapatalo dun sa question na yun kasi nandun yung faith mo sa Diyos eh, na maaaring may dahilan ng Diyos bakit hanggang ngayon wala pa rin kaming anak.
Oo. Ayokong isipin na ano eh, sila kasi pinakikinggan ko lang. Hindi naman sila yung nasa sitwasyon namin. So kami yung magdadala, so wala kaming pakialam sa kanila na nung nanliliit ng tao, yung nagja-judge sila sa amin. Hindi nila alam kung ano yung sitwasyon na meron kami. So sa akin, yung mga taong nakapaligid na yon, iningitan ko lang sila kasi nga, sabi nga ni Lord, yung mga taong lalong nagagalit sa'yo, ngitian mo lang.
Buti sa dami po ng taon na pinagdadaanan, hinaharap niyo po itong challenge na to. Hindi kayo talaga napanghinaan, hindi kayo bumitaw sa pananampalataya niyo. Kasi siguro kung ibang tao yan, and for so many years na sumusubok sila, at tapos marami din silang nadidinig na masasamang mga paratang, mga pangiinsulto mula sa ibang tao. For sure, somehow, papasok sa isip nila na bumitaw na sa kanilang pananampalataya. And nakaka-inspire, no, na Despite yung situation nyo, lumalaban pa rin kayo and you're choosing to move forward as we welcome the season of Easter. Ano po ba yung mga dapat nating tandaan bilang mga Katoliko pagpasok natin sa Easter season?
Si Jesus hindi siya nanatiling patay, no? Siya ay muling nabuhay at sa kanyang muling pagkabuhay, binigyan niya po tayo ng pag-asa na sa ating pananatili po sa mundong ito, na yung pag-asa na pag hindi nawala yung ating katapatan, yung ating pagsunod sa Kanya, merong gantimpalang nakaabang po sa atin. Sabi nga po ni San Pablo, walang saysay ang ating pananampalataya kung si Jesus ay hindi muling nabuhay. At yun nga po, dahil si Jesus ay muling nabuhay, nabigyan tayo ng pag-asa na balang araw makakasama natin siya sa langit as long as hindi mawawala yung katapatan din natin sa Kanya.
Sa karamihan kasi maraming nakakalimot, pero ang Diyos kahit kailan hindi tayo kinalimutan. Sa 3 araw, bigla siyang binuhay. Bakit? Kasi magkakaroon tayo ng bagong pag-asa na titibay yung pananampalataya natin sa Diyos.
Banal, pinagpala sa buhay at tila walang bahid ng kasalanan. Sa mata ng publiko, tila inilalagay sa pedestal ang mga naglilingkod sa simbahan. Pero ang hindi alam ng marami ay humaharap din sila sa iba't ibang dagok sa kanilang pananampalataya. Nawa, sa pagtanggap natin sa buhay na Kristo, matandaan sana natin na tayo ay pwedeng magsimulang muli. Ako po, si Arnold Herrera at ito ang Expert's Opinion.